Yun guys, ah, ito yung sakit ng Vivo ngayon. Kakapalit lang ng L C D na ito, ah, bigla na lang nagaganyan, hindi na ma-open. Ayan. Hindi ko alam ang dahilan, ginagawa ko, ginagawa ko na ng paraan, pero ganun pa rin ang nangyari. Kaya ngayon na uh, subukan kong tanggalin yung battery at saka yung L C D kung alin sa dalawa ang may uh, problema. Ngayon guys, uh, baklasin ko na tong cellphone. Uh, subukan kong ayusin kung maayos ba. Subukan kong tanggalin ulit yung battery tapos ikabit. Vivo nineteen oh six. Ito yung pang ano dito, pang baklas sa gilid. Ah. So bago nyo baklasin yan, tanggalin nyo muna yung lagayan ng memory card tsaka SIM card. Ito lang gamit ko, paper clip. Yan siya. Tapos uh, next, ito lang, medyo sundot natin dito. Diin nyo lang para matanggal. Dahan-dahan lang. Kasi may pindutan dito sa gilid. Yung iba dito sa dito sinusunggit dito, pero hindi na kailangan. Dito lang.
Siguro laway mo yan. Laway mo to eh.
Napakipis talaga. Laway mo to. Wala, wala. Wala, wala, wala na.
So ito yung itsura. Bale ito, para to sa fingerprint. So yun, uh, <clears throat> tanggalin natin yung screw. Meron siyang uh, one, two, three, four, five, six, anim na screw ating tanggalin. Ito yung gamit ko, thirty millimeter. Ito, ito. Maliit. one point thirty millimeter, one point five. Magnetic din to. May magnet siya. Ayan. Ayun, tanggal lahat. <clears throat> Pwede na itong hilahin. Tigas. So, uh, isa pa pala. Ayan. Tapos pwede na itong hilahin. Oops. Tapos ito yung Ito yung sa battery. Tanggalin ko lang. Ayan. Tapos kabit ko ulit. Ayan. Tapos uh, try kong i-on. Dito pala sa gilid, merong tatlong pindutan. Uh, volume up, volume down. Dito naman sa baba, ito yung power button. Tapos uh, click natin yung power button. Ayan, nag-vibrate siya. Ayun. Ganun pa rin. So, kailangan ito, uh, bagong battery. Tanggalin ko muna yung uh, sa fingerprint, yung connector. Ayan. Meron tong lock. Ayan. Ito, huwag nyo itong kulain, itabi to. Tapos, ayan. Tapos, sungkitin itong ano. <clears throat> Ang pagtanggal pala ng battery ito. Ito yung hilahin nyo. Tapos, uh, dito sa gilid, ito, huwag nyo hilahin to. Medyo may katigasan. Ayan. <clears throat> So, kailangan nyo palang tanggalin ito sa ano, para sa power. Kanina pala guys, guys na ano, nag, nagbili na ako ng ano, battery. Ito yung aking uh, binili pang Vivo, pang Vivo uh, nineteen oh six. Subukan ko siyang ikabit. Ito yun ang itsura. Ang pinagkaiba nila ng dalawa. Ito may sulat dito. Ito naman. Ito naman wala. Sa likod, ito, ito walang tatak. Ito naman yung original may tatak. Meron pa siyang petsa dito. November sixteen, two thousand nineteen. Samantalang ito naman eh wala. Made in China, made in China, parehong made in China. Pang Vivo. So ngayon, uh, <clears throat> tap natin to.
Tapos ito, i-press lang natin to. Tapos ito naman para sa power. Ayan, kailangan na uh, kailangan tumunog. Ulitin ko ito. Ito para sa power to. Pwede na siyang tanggalin sa kuko. Ito naman sa battery. Pwede na siyang tuklapin sa pamamagitan ng inyong kuko. Yan, tapos i-press nyo lang yan. Kailangan na dapat tumunog. Yan. Ito din. Tapos uh, on natin. Itong pinakababa. Pag nakatayo siya, nasa pinakababa yung power button. Ayan, nag-vibrate siya. Lumalabas na yung ano ng logo ng Vivo. Antayin natin siya kung anong resulta. Ayan. Wait a minute. Halos inabot din to ng uh, mga ilang segundo rin. Hanggang isang minuto. So ayun na. Lumalabas na yung screen. So click ulit ito, power button. Ayun. So yun guys, uh, ayos na siya, gumana na siya. Click natin yung camera.
Kasi ako na nalagay mo ng ano eh.
Tapos click natin, i-try natin.
Malaro tayo kahit kayo.
Ayan, gumagana na siya.
Pwede mo kasi. Papunta mo dito yung bata.
So ang sabi nga pala ng ano, technician, nabasa itong ano, battery, nabasa itong cellphone kaya yung battery hindi na gumagana, nagluloko. Hindi ko alam alam, nahulog sa C R.
Ayan. So ayan guys, uh, ayan, gumana siya. So ang pinaka-damage nito, pinakasira talaga yung battery. <clears throat> Ngayon, uh, ibabalik ko na yung cover. So bago nyo to ano, lagyan nyo po ng pandikit sa likod. Pati dito, lagyan nyo ng pandikit na B seven. Dito naman kahit plastic na uh, masking tape lang, baliktarin nyo lang. Tapos ngayon, uh, balik ko na to. So bago ko to ibalik, uh, i-tap ko muna ito. Ito para to sa touch, uh, fingerprint. Yun lang, andun lang kasimple. Yan, dapat tumunog. Sunod, uh, sunod na ilagay yung cube, ano dito, yung supporter nito, yung pinaka magiging ano, harang. Ito. Ito yun. Yan guys. Para hindi matanggal ito sa pagkakabit. Tapos ito, balik na natin to. Yan, naikabit ko silang maayos. Kailangan kasi kabitan ng maayos. So unahin ko na dito nang lagay ng uh, screw. Yan.
Yung pagbalik nito, ganun lang din kung paano nyo siya tinanggal. Ganun lang din yung pagbalik. Tsaka ito, yung kanyang mga screw, madali lang siyang ano, madaling uh, pulutin dahil magnetic naman tong ating screw. <clears throat> Ayan. Yan guys, uh, lahat ng screw na naikabit ko na. Ayan. So meron na rin akong B C B na pandikit. Tapos ngayon, uh, babalik ko na tong ano, lagayan ng SIM card. Ayan, make sure tama yung kanyang pagkakabit. Tapos uh, para malaman niyo na tama yung pagkakabit ko ng uh, back cover, then press ko lang tong power button. Ayan. Tapos yung volume up.
Pa,
Ayan, tama guys yung pagkabit ko ng volume.
ngitang, ngiting tagumpay naman yung anak mo.
Tapos uh, lagay ko na to. Patayin ko ulit.
Ayan. Tapos yun, ito na, na, na ibalik ko na sa ano, kanyang lagayan. So gamitin ko lang yung camera.
iPhone ko! Ang iPhone ko, thirteen.
Tapos uh, subukan ko i-click.
Sabi mo tara na!
Ayun guys, successful na. Ganun lang yung pagkabit ng ano, ganun, ganun lang pag-ayos ng cellphone na hindi gumagana, ano. Check niyo yung battery, check niyo yung L C D.
Ang dami na namang kalat.
Ayan, ayos na. Pwede nang gamitin. Salamat po sa inyong panonood. Shoutout po sa lahat ng aking three thousand four hundred na mga subscribers, sa lahat ng aking viewers na walang sawang nanonood ng aking mga videos.